Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang kulang-kulang 2 linggong paghahalughog ng PNP sa loob ng KOJC, sa wakas ay nahuli na nga ang wanted na pastor na si Apollo C. Quiboloy. Ayon ito sa FB post ni DILG Secretary Benhur Abalos, hindi pa man klaro sa ngayon kung paano napasakamay ng otoridad ang pastor. Ito ba ay kusang sumurrender o nahugot sa loob ng kanyang pinagtataguan? Pero ang kumpirmado at klaro ay nasa kamay na siya ng mga otoridad, habang iyakan siguro ang mga taga KOJC at vloggers nito. Si General Nicolas Torre naman ay walang mapagsidla ng kanyang tuwa dahil sa mission accomplished ang kanyang trabaho. Ito ang audio ng interview kay General Torre patungkol sa pagkahuli kay Quiboloy.
Ang particulars ng pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay para pakitanong niyo lang sa SILG. Si SILG lang i-interview niyo dahil ang mga details nun ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at in fairness to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil pinasundo ng eroplano. So, and may convoy na pinalabas sa KOJC.
Ang kinikwento niyo kanina ay siya ay sinundo ng C-130 with itong convoy.
Hindi ko sigurado na sinundo ng C-130. Basta namataan natin ang C-130 na naglanding sa TOG 11 at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating AVSEO, yung Aviation Security Group na unit natin, and then dinala sa aeroplano.
So RD, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Hindi naman tayo nagduda dun. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating paghahanap dahil napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po ang masasabi niyo ngayon sa inyo pong sa tropa na matyagang nagantay, nag-operate for 16 days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para Para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa mga taga KOJC?
Well, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon. At may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan, at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing. At hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa akin trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it our way. Hello, sir.
Ayan po si
Hindi man nangyari ang sinabi noon ni Quiboloy na hindi siya pahuhuli ng buhay. Pero ganun pa man, ay mas mabuti pa rin walang masamang nangyari sa kanya para naman maidepensa niya ang kanyang sarili laban sa mga alegasyon sa kanya. Ang tanong, ano ang susunod na mga mangyayari ngayong nahuli na ang pastor? Siya ba ay magigisa ni Senador Risa sa Senate hearing? Siya ba ay ibibigay sa Amerika para harapin ang kanyang mga kaso? Malalaman natin yan sa pag-usad ng kaso ni Pastor Quiboloy. Congrats sa general na kahit pa sa sandamakmak na pag-aalipusta sa kanya at sa pagtawag na
Diwata, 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 Diwata.
ay nagawa niya pa rin gampanan ng kanyang tungkulin. Ikaw, pabor ka ba sa pagkahuli kay Quiboloy? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.